Guys, tingnan nyo yung aking onion leeks. Sibuyas dahon. Yan. Ito, laki oh. Gusto kong subukan na pabutuhin ito. Magkaroon ng bulaklak din pabubutuhin kasi mahal ang seeds nito eh. Mas mahal ang seed nito kumpara dito sa sibuyas. Ito yung sibuyas dahon. Lalaki na niya oh. Ilang dangkal? Sa dalawa, tatlo. Tatlong dangkal na. Yan. So ito siya guys oh. Kung titingnan nyo yung kanyang soil, merong mga ipa-ipa. Merong carbonized rice hull yan. So direct seeding ito guys. Hindi ko na transplant pagka ganito. Kunti lang naman. So ang plano ko rito, paramihin, pabubutuhin, at paunti-unti nating pararamihin. Yan. Ganda o, laki oh. So yan yung ating sibuyas dahon. Ganda. Oh. Ganda ng tayo niya. Ito naman yung mga sibuyas na meron ng laman oh. May laman na siya oh. Yan, may mga laman na. Yan. Yan, may mga laman na yan. Malapit na yan. Ito yung direct seeding. Yan, may mga laman na oh. Ito ang advantage ng direct seeding, mas mabilis. Ang disadvantage lang ng direct seeding, hindi mo makontrol yung paghagis. Kaya kinakailangan mo ng planters.
Yan o. So yung susunod kong pagtatanim, magta-try pa rin ako ng direct seeding. Kasi pag direct seeding, hindi mo na gagalawin. Hindi na mai-stress ang halaman. Yan. So meron tayong puti. Sibuyas puti. Yan. Ito laki oh. Wala pang 3 months ito. Halos lahat may mga laman na. Ito pwede nang anihin to, pwede nang gamitin to sa kusina. Tsaka to. So kapag ka yung dahon nito ay humapay na, pwede na siyang anihin. Pero kasi wala pang 3 months to eh. Ang advantage ng direct seeding, mabilis na maaani mo agad. Hindi na siya abutin na 120 days. Maaani mo agad. Ang laki oh, magkadikit. Ayan yung sinasabi ko. Pagkasabog, ganyan na nangyayari. Hindi na alis yung isa. Dapat maalis ito. Yan. Ito. Ito, naalisan ng magkakatabi. So, titingnan lang natin kapag humapay na ang dahon nito. Pwede na harvestin. So, ito yung direct seeding pa rin. Tapos, papakita ko sa inyo mamaya yung mga naunang transplant namin. Kung gaano kalaki na yung kanilang mga laman. Meron na rin laman pero hindi ganito kalalaki. So, ito naman guys yung transplant. Yung mga naunang na transplant. Ang napansin ko, lumalaki o tumatangkad ng husto yung kanyang mga dahon. May laman na rin ito. Pero yung paglaman niya, hindi kasing laki nung direct seeding. So it takes mga 4 months talaga, 3 to 4 months Ang mga 4 months talaga ang pinaka-maturity nung tinatransplant. So ayan o, hindi mo siya makita yung mga laman. So more on pagtaas muna ng mga dahon. Ayan o, kung mapapansin natin, wala pa masyadong lumalabas ng mga laman sa ibabaw. Maganda yung mga dahon. Ito yung laman niya, hindi pa ganun kalaki. So abutin pa to ng May, ng 4 months talaga. So yan ang transplanted compare sa direct seeding. Ang kagandahan syempre ng direct seeding, bukod sa maaani mo kaagad, yung labor, bawas labor doon. Yan. Yan ang direct seeding, transplanted onions. Tapos papakita ko sa inyo yung mga katatransplant. Ito muna yung kanyang pagdadaanan. Medyo magdidilaw-dilaw siya. Tapos pagka naka-recover, naka-fully recover, magiging ganun, magiging ganito siya. Green, magiging green. Matagal na proseso pa bago siya gumanda, maging ganito. So ang ginawa namin dito guys, by batch. So ito muna yung unang plot doon. Tapos yung iba dito, ito bakante kasi ito. Kaya madaling nalinisan at nalipatan. Ito kasi may mga laman pa to dati na mga hinagis na mga buto. Kaya hindi agad nalipatan. Yan. So itong bandang huli, dahil nga sa space, medyo naging siksik na yung aming pagtatanim. Dahil nakita ko rin naman doon sa direct seeding, hindi naman ganun kalaki ang epekto kapag medyo magkakatabi. So para makatipid sa space, ganyan na yung aming spacing. Ngayon titingnan natin yung laman, kung ano yung magiging epekto ng masyadong siksik na ganyan.
Kasi dati kami pag nagta-transplant, ganito siya, ganyan ang agwat niya. Ayan, maluluwag. Sa kada isang plot, 1, 2, 3, 4, mga apat. Ganyan yung mga nauna namin mga transplant. Nung bandang huli, dahil nga yung space kinukonsider namin, ganito na siya kasiksik. Imagine itong plot na to, ilan ang laman? Kada hilera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, itong plot na to, 8. Halos na doble. Pero sa bagay, medyo malaki ang plot na ito. Yan. So, antay-antay pa tayo na mga mahigit isang buwan, aanihin na ito. Siyempre, management pa rin. Tamang pagpapataba, pag-spray ng beneficial bacteria. Yung iba hindi pa namin nalalagyan ng mga carbonized rice hull, yung mga bagong tanim doon. Kasi ang plano natin guys, itong mga plot na to ay hindi na ititillage, hindi na siya bubungkalin, hindi na siya i-cultivate. Papatungan lang siya ng papatungan ng mga organic materials para tataas pa siya ng tataas. So kahit tag-ulan, mataas ang plot, ito pwedeng taniman. Hindi siya lulubog, hindi siya mabababad sa tubig. So itatry natin na magtanim kahit mga one lata, kahit mga isang lata 400 grams sa panahon ng tag-ulan doon sa area na hindi lulubugin. Kasi itong lugar na to guys, hindi naman to nilulubog, mataas to eh. Yan. So yan lang muna, yan ang kaganapan sa ating pagtatanim ng sibuyas. Enjoy natin yung ating pagpo-farm para makakontribute tayo sa food security ng ating bansa. Happy farming! Bye-bye! God bless!